Hi mga Prince! Palagi ko nakikita sa Facebook newsfeed ko ang Pungko Pungko sa Bali sa Balingasag, Misamis Oriental. Nagtitinda sila ng iba't ibang prito na pagkain at ang best seller nila ay ang chicharong bulaklak. Isang araw, napagdesisyonan namin ng kaibigan ko na pumunta sa Balingasag, Misamis Oriental para kumain sa Pungko Pungko sa Bali. Buti na lang, pumayag yung kaibigan ko kasi busy siya palagi. Hindi naman kasi masaya kapag ikaw lang mag-isa kumain, di ba? Pero meron talagang mga tao na mas gusto nila na kumain mag-isa, pero ako, mas gusto ko na may kasama kasi mahilig ako makikichismisan. So yun, bumiyahe kami papuntang Balingasag na mga isang oras ang biyahe from Cagayan de Oro City. Pagdating namin doon, wala pang lunchtime, kaya wala pang masyadong tao. I think mga 5 ata kami sa oras na yon. Nag-order kami ng bilao nila na yung good for 3 to 4 persons ata yon. Yung bilao ay parang sampler ng mga best sellers nila. Nung kumain na kami, medyo nakakadismaya lang kasi yung container na nilalagyan nila ng kanin ay nilagyan nila ng Manila paper at dumidikit yung kanin doon. Medyo mahirap kainin at kinakain ko na nga rin yung mga ibang napunit at nakadikit na Manila paper sa kanin. Hindi namin naubos yung in-order namin kaya pinabalot na namin bago kami umuwi sa Cagayan de Oro City. Kung hilig nyo ng prito na pagkain, recommended itong Pungko Pungko sa Bali sa Balingasag, Misamis Oriental. Sabi nila, ang Pungko Pungko raw ay originated sa Cebu City. So kung kakain ka doon, para ka na rin nasa Cebu. We, di nga. So yun lang po mga Prince. Chill lang tayo lagi ha.